Asa na? Yan na! Yun oh. Punta kami sa isang puno na kung saan meron umakyat na syempre wild animal. So hindi namin alam yon kung anong klase, pero para siyang dragon. So tingnan natin kung ano yon.
Para siyang bayawak.
Okay, para siyang bayawak na ewan, pero sige, tara, punta natin kasi para malaman natin.
Parang malaman.
First time ko makakita ng ganitong wild animal. So ayan, papunta na tayo doon. So sana nandun pa yon. Sinama lang ako dito ng kaibigan ko. Totally hindi ako taga rito, pero sakop siya ng PUB Corpus Masbate. So tara, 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 tingnan natin kung anong klaseng nilalang to. Ayan, so medyo kakaiba yung lugar dito, syempre. Palusong tayo, palusong. Ayan, malalaki yung puno dito, tabi-tabi po. Ayan. Tapos syempre marami dito tubig, kahit kwaresma. So ayan yung tubig. Pwede dyan ayan, pwedeng maligo, grabe. Maraming tubig oh. So ayan, tawid tayo ng ilog. O, di ba kakaiba yung lugar dito, ayan oh. So malapit na yung ano dito, yung puno na inakyatan nun. Ano to, maliit na dragon?
Parang bayawak.
Parang bayawak daw. So tingnan natin. O, sa lahat ng viewer, okay, pa share at likes ng ating video para maraming makapanood. Ito, yung lugar na to, abot yung dagat dito, di ba?
Ayun na oh. Nagluwas na.
Yung dagat, di ba umaabot dito?
Oo, abot niya.
O, malapit na kami sa dagat. Pero ang maganda, so tingnan na natin.
Ayun na.
Ito. Yung puno ng kahoy na yan, sa may puno ng nyog, yan. So tingnan natin, kita yan.
Makita kaya?
Diyan siya umakyat. Tingnan natin. Nako, ang taas. Tingnan natin. Ayan, hindi makita. Medyo malabo. Ayan, diyan sa dulo ng ano na yan. Dulo ng dahon na yan.
Ginagawa mo.
Diyan naka ano yan, nag ano siya diyan.
Di. Ay, kita.
Nag-standby.
Kita adik, klaro-klaro dito.
So ayan, papatalunin namin. Nandiyan siya sa taas ng kahoy.
Ayaw tumalon.
Ayaw niya tumalon. Para siyang ano, bayawak, pero para din siyang dragon. Yung buntot niya meron nung ano, yung katulad sa dragon. Tama ba? O buhaya? Baka dito yan tumalon sa akin. Papunta pa naman yung ulo. Hello kaibigan. Okay, pakuha lang ng video. Okay, baba ka rito, dali. Ayaw bumaba oh. Hala. Ayaw niya bumaba, ang laki. Pero ano to, di ba? Ibid. So ewan sa ibang lugar kung anong pangalan ng ano na to. Ibid daw to, ibid. So nandun siya sa taas. Ayan oh. Hindi nga lang siya makita pag zinom. So ayan, dyan sa parte na yan. Andiyan siya sa dahon.
Ha?
Ha?
Nasa kabatong ko.
<laughs> Ayan, aakyatin daw niya para tumalon. So tingnan natin, sana makuha. La. Ayaw niyang bumaba oh, nakakapit pa rin. Kung may ano lang, pamputol eh. Putol yan. <laughs> Ala, baka maano pa dyan ah. Ayan, yan.
Ano?
Ayun na, ayun na. Pak! <laughs> Asa na? Yan na. Yun oh. La.
<laughs> You know.